Magandang araw mga Lodi. Meron tayo ditong mga Y T X. Na loose thread yung thread ng kanyang magneto, kaya hindi maipasok yung kanyang nut na busalsal. Ngayon, ibabalik na natin sa dati yung thread para uh, matornilyuhan at hindi kumalas yung kanyang flywheel. Ayan. Sinasigurado natin nakakagat ng maigi yung ating pang thread. Malakas ang tools na galing kay J P Works. Yan, shout out. Yan. Yan. After nating mapakagat, yan, dahan-dahanin nating pihitin para uh, magkaroon siya ng panibagong thread at sa ganon ay maibalik natin sa dati at papalitan na rin natin ng panibago siyang nut para areglado at hindi kumalas yung kanyang magneto. Kasi uh, nagkaroon ng diferensya ang kanyang Bendix drive dahil sa loose thread nga yung thread ng magneto, hindi siya mahigpitan ng maigi kaya kumalas yung kanyang, naputol yung tornilyo ng mga Bendix drive. O, ayan, natapos na natin. Naibalik na natin sa dati. Smooth na smooth na siya kahit kamayin na lang, okay na yung kanyang thread. Ayan. Okay na. Tapos na at papalitan na lang natin yan ng panibagong nut at bolt.
Yung
Ayan. Nakuha na natin na ng nut.
Yumok.
Kinakamot ni Papa Games.
Kahit kinakamay na, madali na siyang ilagay.
Kaya kamot. Ocho. Dieciocho balan.
Hindi ka na mahirapan. Alright. Yan. Before and after. Ayan na mga lods. Maraming salamat.